Good day everyone. So, magpapakain tayo ngayon ng mga alaga natin. Ayan sila, oh. Tuwan-tuwa, oh. Gutom na, oh. Oh. Mga gansa, naghihintay na sila. Oh, Rhode Island. Ito, Bio 3 ang ating pinapakain sa ating mga alagang pabo, manok, gansa. So, ang ginagawa natin kasi nakaharang sila, hinahagisan natin yan. Oh, diba? Pag di mo hinagisan, hindi tayo makakadaan. Oh, ayan yung ginagawa natin. Ayan, hagisan lang. Ayan sila, oh. Kain tayo. May madre de cacao kanina yan. Pagkahagis naman natin dun sa may ano eh, walang medyo malinis-linis na area. Kasi ito yung ating ano. Ito binebenta natin ito 500. May kasakit nga lang to. Pero binebenta natin yan. Ayan siya. 500. 500 lang benta natin sa mga ganyang manok. So, nakakaaliw din yung pagkakaroon ng mga alagang pabo. Saka heritage chicken. Saka ito. Meron pa nga tayong benggala dito. Wala pa siyang kapares. Ay! Kamali ng hagis. Natin sino lalapit. Mga paunahan. Eh. Sira kasi yung pinaglalagyan ko ng ano eh. Nilagay sila pagkain ng kabayan na sira. Na ano na ng ulan. Hindi maganda, hindi matibay. Yung ating benggala. Grabing tako nito oh. Si Bonbon. Tako niyan oh. Iba yung ano, saya na naidudulot kahit papaano ng mga alaga. Dati, ang alam ko lang, ang anti-stress na alaga ay ano, aso. Ayan, itong mga pabo, itong mga manok, nakakatulong naman sa ating mood. Sa ating mood. Minsan kasi, hindi maiwasan dito sa probinsya. Makaramdam ka ng boring, makaramdam ka ng pagkapagod. Lalo, paulit-ulit lang naman din ang buhay dito.
Ano rito, oh. Lagyan natin dito. Bahala na sila magkagagawan dyan. Ito yung benggala natin guys. Inis kong bilan to ng ano eh. Kaso may sabi sa ano, 1.5, 1 pares. Eh sabi ko lalaki ang aking ano, balak kong bilhin. Kaso yung seller ayaw ibigay ng isang piraso, gusto pares. May sugot siya sa ano. Ayan, ito babae ito. Ito yung kasop natin sa pato na barako eh, yung sinop sa atin. So, ayan, ha, ilan na yung ngayon eh medyo maayos naman yung panahon dito ngayon sa CamSur. Yung mga nakaraan, grabe ang ulan. Ito, malapit na itong sistensyahan. Yan, yan. Kakatayin nyo na sa, yan, pati yan, dalawa. Sa 31. Lechon native. Subukan nating mag-lechon native. Yun, nangitlog na sila. Tingnan natin kung ilan ang itlog. Fake egg ng saro. Dalawa. Meron tayong dalawang itlog. Dalawa lang. Sa wakas ng itlog din. Ang tagal din ng ano eh. So yun lang yung update sa ating mga alaga. So kung may pera naman kayo tapos merong lumipad si ano. Meron kayong bakanteng lote sa inyong likod bahay, mag-alaga kayo ng mga dapat tulad ng mga manok, ng pato, gansa, para kahit papaano eh hindi may napupuntahan yung pera na kasi na ano eh, malaki rin itong tulong sa pang-araw, hindi man sa pang-araw-araw, sa kahit papaano na may mabebenta ka, may kumbaga eh ayan, extra income. Ayun. So ayun lang, kulit pa nila, oh. Gutom pa sila guys. So ayun lang, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.